Ilang years na kayo nagpe-pedal dyan, kuya?
Bata pa ako eh. Tagal na eh.
Bata pa kayo, naggaganyan na kayo?
Mga 15, 14 ako.
Ilang taon pa?
Mga 15 ako nung nagano ko nito.
Mm.
Hindi na tumaba siguro.
Kaya pala, kuya, hindi kayo tumataba eh. Exercise nyo na yun sa ano, araw-araw. Magganyan na rin po kaya ako sa Bataan. Para pumayat na rin ako.
Ay,
<laughs>
Wag.
Baka nakakapayat yan eh.
Sabay kung napapayat sa ganito, papayat ka.
Kasi may bigat.
Kasi may pasakay-sakay.
Kaya nga po eh.
Naisip ka na naman ininegosyo mo.
<laughs> Tapos ang mahal yung singil po, no?
Ano to?
Sabihin, ayoko na sumakay <laughs> sa'yo.
Malakas ang puso to.
Sabagay, maganda rin yun, kuya, kasi pag nagkakaedad na, kailangan na talaga ng may exercise.
Kaya huwag ka na magpapahinga ng isang buwan.
Ay, mahirap yun, kuya. Baka ano, ibang
Nakapanghinga eh.
Pagbalik ko, pagod ka na.
pahinga na yun, <laughs> kuya.
Pagbalik ko, pagod ka na agad.
2 araw ngayon, ano, pahinga ka. Parang ano eh. Hinahanap mo to.
Pag nakasanayan mo na po kasi. Kahit yung tatay ko po, eh, araw-araw sa bundok, napahinga lang ng isang araw, wala na, hilo na sa bahay eh.
Lalo nagkasakit.
Imbis na nakagaan, eh, lalo nagkasakit eh.